Everyone! Welcome back to my YouTube channel. Ayan. Bali, <laughs> bali. Ayan. Bali, mamamasyal tayo ngayon. Este, mamimili po tayo ngayon ng gamit o materyales natin sa pag-aalaga ng SeHo. Ito po kasi ang number one kailangan natin once na nag-alaga po tayo ng, ano, ng itik. Mahalaga na mai-provide natin ito bago lumabas yung alaga nating mga itik kasi ito rin po yung paglalagyan natin sa kanila. Kaya samahan nyo kami, guys.
Ayan guys, naliligaw na po kami.
Hello guys, naliligaw na po yung dalawa kong kasama. Hindi na nila alam kung saan sila dati bumili ng ano, gamit nila. Kasi medyo matagal-tagal rin, guys. <laughs> Matagal-tagal hindi nagpunta.
Guys, kaya ngayon naliligaw.
Hindi na nila alam kung saan sila bibili, guys.
Lumipat na ng pwesto, guys.
<laughs> Ni? So, ayan.
Madali lang yan, guys. Gamitin lang natin.
Adda tayo, no, Urdanetan, kakabsat. Agbirok tayo iti mapaggatangan iti gamit para ti itik nga tarakenen.
Malapit lang ito. Nakakapawis na. Pawis na lang. Maglakad. Yan, guys.
Wala naman. <laughs> Oops daw, wala.
Ng kamay.
Bali, from Umingan po tayo ay bumiyahe po kami papunta ng Urdaneta. Bali, ang pinaka-option po kasi namin na makakahanap ng murang materyales o gagamitin natin sa pag-aalaga ng SeHo ay Urdaneta City, Pangasinan or Dagupan City, Pangasinan. Pero pinakamalapit na po sa amin ang Urdaneta City.
May suki dyan si Mang eh. Hindi kasi ako nakakahanap ng bumibili.
At sa hinaba-haba nga, kakabsat, ng aming nilakad ay narating din namin ang binibilhan namin ng mga gamit sa pag-aalaga ng itik. Bali, dito kami namimili sa Urdaneta dahil mas nakakamura po kami dito at sabay-sabay na rin po kaming bumili para mas makahingi po tayo ng tawad.
Ayan, kasalukuyan na po silang namimili ng net. Charot.
Mano tata?
So may mga offers po sila na net. Mayroon po yung medyo mas malaki ang butas. At ang gusto nga namin ay yung masinsin lang ang butas niya, yung hindi naman kalakihan.
Mabasit na yata ni. Malawa pa yata. Mano may sarili?
Kaya ito po yung napili namin. Ha? 5,000? Wala nang discount doon?
5,000. Tama no. Amo lang may sarulyo lao. Dua. Tata lang ang mga alamanan kay iti nang ala ako. Ate ni kita. Dito. Iso ate.
May iba't ibang klase po sila ng ano, net. Pero ito po yung napili po namin.
Mangala kami madam. Mano
Kailangan ng wholesale yung 4-2. Ako may pinatanda 5,000.
Ate kastoy ti kaya ko. Ayan na yung wholesale yaw.
Ano, baling sagad ti 4K, mother?
Kano awang butal.
5,000 na babaan.
<laughs>
Mangala kami pa sa item.
Ay, pero ni ato 70 may sayarda. Kung nakaala ni mother mo.
Apo.
Dito nga to. Ha? Nga tulda.
Ano, anya ba tito yang
12 by 15 na.
12 by 15.
Mano nga talaga ate nga ay.
4-2 ang isang rolyo. Nya ate, texture na.
Ajay na puspol ah, kung kaya tayo nga napintas, mano ko
Ito napintas nga klase.
Oh, hindi na puspol.
tata tigay madam.
12, 16 kay ayaw.
Ha?
12, 16.
Madi mabalin
Taka na, kuha ka na.
12, 16 kaya tiyaw.
12 by 16. Magkano po yon?
Tinta mo ng 10.
Sa presyohan po ng kanilang tolda ay nakadepende po sa size ng kukunin po natin. So, hindi po pare-parehas yung presyo dahil nakadepende po yan sa sukat ng tolda na bibilhin po natin.
No, 14 by 16.
Bali, nakabili po kami ng tatlong tolda na magkakaiba po ang size.
Pero dyan duma sa
Dun sa kinuha ko na tolda na 15 by 15 ay nagkakahalaga ng 3,500 at yung 14 by 18 ay nagkakahalaga ng 3,800 pesos.
Mano kasi yaw?
At ang isang sukat na kinuha namin ay 15 by 16 at ito naman ay nagkakahalaga ng 3,700 pesos. Siyempre, kung bumili po tayo ng net na nagkakahalaga ng 4,200 ang isang rolyo, ay kasama na rin po dito ang tali. So, yung tali na kinuha po namin kasi dahil mas gusto nila ng mas malaki ang pagkabilog at nagkakahalaga ng 1,000 pesos. Ang kinuha naman ni Manong Junior ay nagkakahalaga ng 900. Ito naman yung mas maliit ang sukat na number 10. So, sa pagbili po natin ng net, kasama na po dito ang bibilhin natin yung tali na ilalagay natin sa taas para yun po yung mag-hold at iikutan natin nung tusok o tulos na ilalagay natin sa paggawa natin ng kulungan.
Anya kanya ni Junior, 15 18.
14 18.
14 18. Ano yung 14 18? 3 8. Ajay 15 16 nga.
Tayo, Apo, jay in charge nga agbayad. Oh, Apo, resibo, resibo. Agbayad kan, may. Tanero, markwartanan. <laughs> Tanda man tsura ng agbilbilang. <laughs> Nang kabilangan na na. Oh, iyawat ko latan.
10,000.
Dito nga pala sa pinuntahan namin, kakabsat, ay wala po silang binibentang water. Pero sa amin po, bilang dati na pong nag-aalaga ng itik na SeHo, ay may mga naka-stock or may mga gamit na kaming water. Pero hindi natin maitatanong yung presyohan ng isang lagayan ng tubig o waterer nila dahil wala silang binibenta dito.
Nagbahingan kami na.
Taon na po. Hindi, may bantay sa labas.
Wala dyan yan. Eh,
Ay, di po nang ate yung nagmudyo nag. Tapidutan tatay ta. Oh, iwan muna namin yung binili namin. Dito kami bumibili. Regular. Tapos hintayin pa namin yung net. Pamili muna kami ng gulay. Oh.
Okay.
Tan, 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 tan. Nagtudo mo, tan, digos kay tudo, ah. Hindi tayo magnani. Kayo.
Oh. Anong hirap?
Pag kumain ka ng isang buto niyan, parang kumain ka na ng walong pirasong itlog. Oh.
Oh, bili ka na. Bakit ay? Patay mong bumili ay? Mahal? 1,000 daw. Oo.
14.50 bi maalat. 14.50 maalat. 14.50.
Bakit walang balik sa dilaw?
Oo nga, bakit kaya? Tanong mo daw. Darak 13 pesos na.
I love you.
But na.
Hindi, awan bubot na kuma, ha? Ay, ada lang talaga.
Dabot-bot na.
Bot.
Oh, sige na. Sige, pirmi mo ti pinangbingar ni nanay ko na eh. Oh. Nya nga,
Tagna ni. Ata ti tagna.
Magnachan. Mano tayo?
Na, lima.
Uy.
Na. Ag-tricycle kayo. Ano eh?
Ata.
Saan kayo pupunta? CB Mall.
Parking ng CB Mall.
Magkano? Plata.
Ba, hindi
Magkano po doon?
Hindi natin dalahin dito.
Yung tricycle? Pwede. Dalhin mo na dito.
Mabalin magaya.
Oh, no, yumay tayo lahat, gilugan tayo. Mabalin niya. Pick up mo't lang dito.
Umikot ka.
Ikot tayo doon sa pinaka ano doon.
Oh, umikot kayo. Ano, urahin kayo ito yan.
Ay, mabalin dito, ilikad.
Ikot mo na.
Ayun pa.
Oo, oh, nakagatang kami. Nakabsat. Ay, gatang. Gatang, eh, nagpikta, saka. Kaya kayo nagpagkuman. Nasa taas yung net. Nay, isang pa <laughs> Namabiso ni nanay ko. Ayan, pauwi na po tayo, kakabsat, at nakapamili na po tayo ng gagamitin natin sa pag-uumpisa natin ng pag-aalaga ng ating itik SeHo farming. Ayan, ingat po tayo palagi and God bless us all. At kita-kits tayo ulit sa susunod ko pong upload. Bye!